Yan, at muli na naman ako nagbabalik sa inyo mga talapitan. Welcome back to another video. And today, ang gusto ko lang naman pag-usapan is uh, mga bagay-bagay na hindi na pag-uusapan. 'Di ba? Kasi meron tayong mga dapat pag-usapan na dapat pag-usapan eh, 'di ba? Yung mga importanteng bagay na mahalaga ba, 'di ba? Kasi ang bagay, ang importante diyan is ano, uh, mahalaga. 'Di ba? Di bali ng walang kwenta, basta mahalaga, 'di ba? Ayun ang importante. Ang importante, mahalaga siya, 'di ba? So yun yung gusto kong pag-usapan. Yung mga bagay na dapat pinag-uusapan, 'di ba? Hindi yung mga kung ano-anong mga kwento na napagkikwentuhan, 'di ba? Ayan. Kasi kalimitan, kalimitan kadalasan eh, 'di ba? Kadalasan, madalas, uh, hindi na pag-uusapan, 'di ba? So dapat pag-usapan, 'di ba? Kailangan pagtuunan ng pansin yung mga bagay na kapansin-pansin, 'di ba? Hindi lahat ng ng tao uh, nakakaayon sa mga bagay na naaayon. 'Yun. So, yun lang yung gusto kong iparating sa inyo na sana makaabot, 'di ba, yung nais kong iparating na makarating sa inyo, 'di ba? Yung mga bagay na dapat pag-usapan. So, yun lang. Yun lang naman ang gusto kong sabihin sa inyo, yung mga dapat sabihin, mga bagay-bagay na dapat uh, iparating na sana ay makarating. Alright, so I'll see you guys on the next video, and uh, always wear that smile because Jesus loves you. Thank you po.